Yan, magandang araw mga paps. So, uh, topic natin ngayon is uh, ano ang magandang puntahan na uh, bansa? O kung halimbawa galing ka dito sa Kuwait to pa, tungo sa ibang bansa. So, yung pinakamaganda talaga mga paps is ang uh, New Zealand. Kasi mas malaki yung sahod doon kaysa doon sa Poland, Croatia, Hungary, Czech, Czech, Czech Republic. <clears throat> So New Zealand yung magandang puntahan. Malaki rin yung mga, sa pagkakaalam ko, malaki rin yung uh, expenses ng bahay doon, pagkain, pero nakadepende lang yan sa paggastos mo doon. Kailangan tipid ka talaga. So mas malaki yung sahod, aabot ng isang daan sobra. one hundred K. So paano ba mag tie up uh, papunta doon sa New Zealand? So maraming mga agency dito sa Kuwait na <clears throat> uh, may mga New Zealand sila na ano, papuntang New Zealand. So yung ibang agency naman is wala. Meron namang iba na merong pang New Zealand. Ano nga ba ang kailangan na uh, pag-process papuntang New Zealand? So ganun pa rin, pareho pa rin doon sa Europe na kailangan mo rin ng pera para placement fee. Tapos one year validity ng visa mo dito sa Kuwait. <clears throat> Tapos uh, mga requirements rin. So pumunta lang kayo ng mga agency na may New Zealand na ano. Piliin niyo yung agency na uh, legal. Huwag kayong mag-ano sa online online lang. Dapat puntahan niyo talaga yung uh, mga agency dito sa Kuwait. Uh, based sa nalalaman ko, uh, kailangan nyo rin maghanda ng pera para kung papaalis na kayo, kung papalakad na kayo doon sa New Zealand. Kasi nga, uh, yung ano ng company doon, sistema nila, one month ka lang na uh, iaano ni company, i-accommodation. So, pag tapos mo na ng one month niyan, kailangan mo mag kailangan mo na maghanap ng bahay mo para tirhan mo. So, kailangan mo magbayad doon sa bahay.
Uh, ganun yan. Every week yung bayad ng bahay, every week yung bayad ng kuryente, ilaw, uh, tubig, siguro ganun siguro. Yan yung nalalaman ko. Kung gusto nyong lumabas talaga, New Zealand yung magandang uh, puntahan. Kung uh, sahod talaga yung hinahabol ninyo. Malaki talaga yung sahod doon. So kung uh, gala-gala naman yung gusto nyo sa buhay, so Europe kayo, Croatia, ganun. Kasi twenty-seven countries yung mararating mo sa Europe. So ganun lang. Next vlog na naman. So kung may mga katanungan kayo, comments dyan sa baba. And thank you.